Guys, ito guys, yan. Ito po tayo guys.
Um, crowd, asa si Marion?
Ito nga pala sa N F L T V guys.
Ayun, Yali, palapitin niyo yung mga crowd sa likod, masyado malayo.
Dito po tayo ngayon. two two four Don Manuel. Yan guys. Ito, ang daming tao guys.
Um, and then, B B B, um, silong muna.
Ayan. Ayan.
Roll tayo in two minutes ulit, two minutes.
Oh,
Lapit lang ng konti.
Ayan. Dito guys.
Kahit yung mga naglalaba ate, mag-react kayo.
Ayan.
Ay, mga anak kasi Kenny.
Shout out guys. Ayan. Ang daming tao guys. Ayan. Shout out. Ito yung bahay namin guys. Ayan.
Okay, sige. Aika, punta ka sa point A mo.
Ito po tayo.
Mula sa lakad. Yan. Tapos, saan yung point B babagsak?
Hmm.
Diyan. So, atras na konti.
Ayan guys.
Forward niya pa konti. Forward, doon, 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 doon.
Ayan.
Hindi.
Ayan. Shout out guys. Ayan.
Saan yung kay Aling Norma?
Ayan.
At usog ka pa. Sabihin niyo pag safe ha. More, more, more. Stop. Yan ang point B mo. Kayo pala, triple B.
Miss Sandra, kapag dito sa camera, makikita kayo dyan sa
Game na tayo. Game, okay ka na, J C?
Ayan. Shooting daw guys. Ayan. May shooting daw guys. Ayan. Shooting daw guys. Ayan. Ito po tayo ngayon sa two two four Don Manuel. Barangay Balingasa guys. Doon. Ito nga para guys. N F L T V. Like, subscribe to my YouTube channel.
Rion?
Jacinto Ferrer two five seven.
Yani, pwede palabas ng konti yung crowd from the shadow? Kasi hindi lang sila kita masyado eh. Thank you!
Ayan. Ayan. Shout out guys. Ayan. Ayan. Ito, two two four.
Sige, labas lang po tayo sa mga arawan. Okay, magkaroon na tayo. All good ka na, J C.
Ayan.
Okay, after standby, lead, standby. Rolling tayo in ten seconds. Lahat ng extras, gawin na po ang ginagawa nila. Masayang buhay. Isipin niyo yung mga ginagawa niyo, hiwa-hiwalay.
Ayan. Silang buhay daw guys.
Okay? Actors, action, and then, rolling na tayo. Okay, rolling. In three, two, after action leads, konting beats, and action.
Hmm. Shooting guys. Ayan. Ayan.
Pause, pause, cut, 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 cut.
Hold po everyone, kids. Balik po tayo sa set natin kanina. Balik po ulit, balik po ulit, balik po ulit. Salamat po.
Shooting guys, shooting.
Sila po, pwede po nag-uusap po sila.
Acting, acting. Acting, acting guys. Ayan.
Sila po dito. Oo. Pagka po, hindi pa po matitake,
Huwag mo na lang pong harangan yung kable ng ano.
pagka mag-roll mga bata, doon po muna tayo, ha? Sa may gilid na.
Yan lang.
Pwede naman manood basta doon lang, basta hindi hagip ng camera, okay?
Excuse me po.
O kaya pwede kayo mag-usap-usap doon, ha?
Okay. All good tayo mga extras? Talents? Okay, rolling tayo. Magtitig na tayo. Okay. Ready? Actors, stand by. And action sa mga talents, go! Ginagawa niyo yan. And action! Cut, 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 cut. Oo, react. Okay. Okay, listen muna. Yung mga crowd, yung mga tao, magre-react pa lang kayo kapag sumigaw na si, taas mo kamay mo. Yan.
Yan guys. Shooting dito guys. two two four Don Manuel.
Oo, stop ka lang sa tingin sa taas. Tingin lang doon.
Kids, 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 dito tayo.
Okay, game. Ilang minutes to natin?
Barangay Balingga sa Santo Domingo.
Tapos sila nani na lang dito.
Ayan.
twelve minutes? Okay. We can have ten minutes.
Sakop ng Kaingin Road. Ayan.
Sharing. Okay, all good tayo? Um, Aika, atras na konti. Actors ready na? All good na tayo mga crowd? Actors, go!
Yan. Action!
And start tayo crowd.
Ayan.
Action! Rolling na tayo in three, two, one, action! And cut! Good take yun. Very good everyone. Isa pa na mas magaling.
Ah.
Okay,
Pwede na siya.
Ah, take, okay, ready.
everyone! Saglit! Ngayon, pag sumigaw si Aling Norma, dito ng mga nganap na si Bebang, sigaw, bilang ng dalawa, tapos lahat ng nandito, punta dito, lahat ng nandito, kaguluhan dito.
Ayan. Shooting. Ayan, shooting. Shooting daw yan, shooting.
Gets mo ba? Ah, sige, practice natin yon.
Shooting.
Oh, five, four. Rolling na tayo. three, two, one, action!
Ayan, shout out guys. Ayan, shooting. Shooting.
Dire-diretso na, dire-diretso na. Recto, masay, masay. Ayan, nagkakagulo. Ay, lumalabas na ang ulo ng bata. Ay, nagkagulo po, takbuhan. In three, two, one, and cut.
Ayan, shout out guys. Ito nga pala sa Heneral Ferrer T V. Dito po tayo ngayon sa ating bahay. Munting bahay ni Heneral Ferrer T V. Shout out guys. Nandito tayo sa two two four Don Manuel, Barangay Balingasa. Sakop din ng Upong Kanto sa pinakadulo nito sa labasan. Ayan.
Okay. Um, sa bayan ng people natin ngayon, goodwill ginawa natin ngayon.
Ayan. Okay guys. Okay na shooting. Okay na shooting guys. Ayan.
Ngayon, ang gagawin natin ay ibang
Ayan. Live na shooting guys. Ayan. Shooting na live dito ngayon sa two two four Don Manuel guys. Ayan. Shooting. Shooting, shooting, shooting. Ayan.
Paulit-ulit lang po tayong gagawa ng ganun na nangyari, ha?